Ma'am, ilan po kayo ngayon sa studio na nagrereklamo?
Ah, sampu kayo, sampu.
Sampu kayo ngayon. Pero yung actual po na naloko po talaga dito sa mga gaano po kadami?
Sobrang dami, ma'am. Ah, thousand po siguro, ma'am. Kasi halos buong Cagayan, ma'am, is ano, um, na scam, ma'am.
Ah, so sa Cagayan po talaga ang operasyon nila.
Nadali. Opo. Tuguegarao po ang sobrang as in na, na opo.
Cagayan to Tuguegarao. Okay. Sige, Ma'am Erica, paano niyo po ba nakilala itong si Police Chief Master Sergeant Articulo?
Bale, bale ma'am, hindi ko nakilala yang si, si Isabel, ma'am. Ang nag, nag ano lang sa akin, nag-engganyo mag, magsumali sa ganyan, ma'am, is si Charlie Gabona, ma'am. Yung auntie ko, ma'am.
Si
Auntie ko pa mismo yan, ma'am.
Si Charlie Gabona, auntie mo.
Yes, ma'am.
Okay. So, paano po kayo napakilala doon sa mga taong ito?
Bale, nagpa-buyout, nagpapaluwagan lang po talaga sila yan, ma'am. Iba po ang buyout paluwagan.
Mm-hmm.
Bale, yung paluwagan lang po kasi talaga yung sinasalihan ko dati, ma'am. Pero ngayon, sinabi niya na yung ten K namin magiging fifteen K da, da, sa ano, ma'am, sa buyout paluwagan, ma'am.
Paano, pag sinabi niyo pong buyout paluwagan, ano, ito para malaman po namin at malaman din po ng mga manonood, ano pong ibig nating sabihin sa buyout paluwagan, ma'am?
Yes, ma'am. Example, ma'am, pag yung twenty K mo, magte-turn siya ng twenty-five K ngang December twenty, ma'am.
Mm-hmm.
Tapos,
Example natin, ma'am. So, ikaw, halimbawa, magkano na-invest mo?
one point one, ma'am.
one point one million.
Million po.
Okay. Yung one point one million mo, ano ang ipinangako sa'yo?
Ah, aabot siya ng three M, ma'am. three million.
three million. Sa loob ng gaano katagal?
One month and ano, fifteen days, ganun, ma'am.
Sa loob ng isang buwan, magiging tatlong milyon.
Isang buwan mahigit, ma'am. Opo, ma'am.
Para, anong dahilan kung paano siya magiging tatlong milyon? Kumbaga, ano po yung uh, pamamaraan na inirepresenta sa inyo para kumita ng pera?
Magbebenta siya ng ano, ma'am, ng slot sa paluwagan, ma'am.
So, nagbebenta lang siya ng slots,
Paluwagan siya, ma'am. Yes, ma'am. Doon lang, yun lang ang sinabi niya sa aming rason, ma'am, dahil sa paluwagan.
kaya kumikita.
Yes, ma'am.
Pare-pareho po ba yan sa inyong lahat?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Pare-pareho sila na sinabi.
Yes, ma'am.
Ma'am, kayo po, ano pong pangalan ninyo?
Um, Michelle Malapit.
Okay. Ma'am Michelle, ano po ang sinabi naman sa inyo? Paano niyo naman po nakilala itong mga taong ito?
Um, actually, ma'am, ang asawa po niya is pinsan po ng mama ko. So, opo, nagti so hindi po kami nagdalawang hindi po kami nagdalawang mag-isip na mag-invest kasi nga po ganyan, nagtiwala kami na kamag-anak.
O so, kamag-anak pa ng... Oh. Mm-hmm.
Ganyan po.
Ano sinabi sa inyo, ma'am?
Tapos, ito rin po yung meaning po ng ano, ng benta sahod paluwagan.
Mm-hmm.
Yung tutubo, um, tutubo raw po yung, for example, may post siya sa F B or sa G C na twenty K turns forty-five K or fifty K, ganun po.
Anong pagkaka-explain sa inyo, ma'am?
In, in one month, ganun.
Tapos, naniwala na po kayo na nangyayari yon.
Opo.
May binigay po bang mga pera sa inyo nung in the middle of the
Yes,
Yes, ma'am.
transaction?
ma'am.
Meron naman.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Magkano po ang naibigay sa inyo, Ma'am Erica?
Siguro aabot na rin siya sa three hundred plus, ma'am. three hundred K.
three hundred. So, one point one minus three million.
Yun pa lang ang tinubo ko, ma'am.
Parang ganon.
Oh, siguro parang ganun, ma'am.
Okay. Kayo po?
Yung sa akin, ma'am, kasi yung sa tinubo po nasa two hundred plus po kasi malaki na rin po yung na-invest namin. Iba't ibang slot po kasi.
Mm,
Okay. So magkano po na-invest niyo, Ma'am, ah, Ma'am Michelle?
Sa ngayon, ma'am, yung ano po, yung nung nag-off transaction po siya, yung pending ko po is five hundred sixty-three thousand.
five hundred sixty-three thousand.
Yes po.
Ito po ba ay common sa inyo? Ganon din po ba kalalaki?
Yes po.
Magkano po ang pinakamalaki na nandito sa pa- binayad?
eleven.
Almost eleven po.
Oh my God.
Oh my God.
eleven million, ma'am?
Yes, ma'am.
Nakakakilabot po yung eleven million na i-, wa-, magkano po ang naibigay sa inyo?
Tapos, um, yes, attorney.
Eh, ma'am, nung nag-start po ng, ano, ng day three, nagkaberya na po.
Mm.
Sinabi niya po sa akin na ayusin niya po,
Mm.
Huwag ka umiyak, naiyak ako.
ma'am.
Mm-mm.
Kasi pera po ng mga, in, ng mga nakirides in po sa akin yun, ma'am.
So, kumbaga, nakiride sila sa slot mo.
Opo.
Opo, opo.
Parang ganon. So, marami ding taong naghahabol sa'yo.
O, marami, marami yung down, downline ko po.
eleven million, my goodness.
Eh, yung, yung ginawa niya, ma'am, kasi day three po, six hundred forty-five thousand sana yung i-, i-pay out ko po.
My God, naiyak ako. Walang tissue.
Pero pinangakuan niya lang po ako na aayusin yung mga pending ko, ma'am.
Tuyo lang. Okay.
Umabot na ng date eight, mga kasamahan ko po, binig-, binigay niya po yung mga payouts. Ako hindi po kasi,
Ke- kailan po kayo huling nag-usap nitong pulis na to?
ay, hindi po, kay under Pauline po ako, at Pauline and Charlie.
Under... Ah, yung kapatid.
Pauline and Charlie.
Charlie, opo, opo.
Okay. Ay, kailan po kayo huling nakausap nitong pul- ng kapatid?
Eh, nung ano, nagchat-chat lang, ma'am, kasi siya, puro pangako po siya sa G C noon na, kasi date eleven po ng June, sinabi niya po na na-stop na po totally yung, ano, yung buyout po, ma'am.
Mm. Mm.
Tapos nagbigay po, siya po, po mismo nagbigay ng palugit na five to seven days, aayusin niya po yung, ano, yung capital back na, tapos i-encode daw po.
Mm-hmm.
Tapos noon naman hindi niya po tinupad, tapos nagpa-meeting na naman, ma'am.
Mm-hmm.
Humingi na naman po ng palugit ng three to four weeks. Eh, wala, yung may gusto po sana na magpagawa ng ag- letter of agreement para may panghawakan po sana kaming mga, wala po, ma'am, wala po, wala.
Mm-hmm. So, wala kayong kahit anong pinangahawakan. So, i- in short, it, let me get this straight lang, ano. Kayo, halimbawa, ma'am, ma'am Erica, nung nagbigay po kayo ng one million, ibinigay nyo lang po na wala kayong pinangahawakan?
May A R po siya na binigay, ma'am.
Bukod po dun sa A R nine, wala na po kayong kahit anong kasunduan.
Wala na, ma'am. Ah, mga ano lang namin, mga palitan ng messages, ganun, ma'am.
At nagtiwala po talaga kayo dahil tiyahin nyo nga at si ma'am din po, kamag-anak
Opo. Kasi kamag-anak namin, ma'am. Opo.
Yung sa akin po, attorney, is wala po siyang binibigay na A R.
din. Mm.
Kasi nung last month po, nag-walk-in po ako sa kanya, kumuha po ako ng payout kasi mga ilang days na rin po kasing pending yung payout ko sa kanya, hindi po siya nagre-reply sa akin.
Mm-mm.
Tapos nung nasa ter- nasa bus terminal na po ako, doon lang po siya nag-reply na isi-send na po niya dapat yung ano, yung G, yung payout ko through G, GCash, kaso exceed po. Tapos ngayon po, winalk-in ko sa kanya. Tapos nag-walk-in po ako sa kanya, sabi ko po sa kanya, nasa ano, kukunin ko po dapat yung mga A R ko, yung mga hindi ko pa po na-payout.
Mm-mm.
Ang sabi niya po sa akin is, okay na yun, Neng, wag na. So, nakam- nakampante naman po ako.
Nakampante ka dahil kamag-anak mo yon.
Opo. Tapos lalo po kami nakampante, attorney, nung nag-post po siya sa G C namin na ano, Ito po.
Ah, so may group chat kayo.
Opo, tapos sabi niya po sa G C na, Sir, ma'am, good P M po.
Mm.
Good news po. May nakausap na po kami sa B I R. Nilalakad po namin ang permit ko para mas lalong matanggal po ang negative sa isip-isip niyo, hoping na matapos na po agad. So, dineclare niya po dito yung B I R. Kaya po, karamihan rin po namin sa G C is nakampante na goods at saka walang scam.
Nakampante.
Tapos nung may mga haka-haka po naririnig sila na may scam, isa, scam, scam, ganyan, sila pa po yung galit, tsaka galit pa po yung asawa niya na si J R Articulo na puro ngaw-ngaw daw po sa G C.
Mm.
So bakit po gano'n na wala po ba kaming rights para magsalita sa G C?
Ang ginawa po sa inyo, kumuha ng pera, ipinangako na babalik doble or higit pa
Yes, ma'am.
Yes po. Yes po.
siguro.
Yes, ma'am.
Pero ang pagkakakuhaan lang ng pera na yon ay yung pagka nagka kumuha ng bagong tao.
Paluwag.
Tama ba?
Yes.
Kung may mga makakabili ng
Yes po.
Opo.
slot.
Opo.
Mm.
Tapos kung ano yung binigay nila, yun din yung ibabibigay sa inyo.
Opo.
Opo.
Okay, ito po ay classic case ng Ponzi scheme na tinatawag. Isa po yung scam. Okay, pag ganun po ma'am, ang nangyayari, and uh, usually po ganito, sinasabi nila, yung ten thousand mo magiging two hundred thousand, twenty thousand, fifty thousand. And doon po nalulure in yung mga tao dahil akala po nila easy money, mabilis pong kikita, tutubo.
Opo.
Ang hindi po nila alam kung ano po yung binabayad lamang nung mga na-recruit po ninyo sa ilalim, yun lang din po yung ibinibigay sa inyo para po mapafeel sa inyo na kayo po ay nakaka-receive ng tubo.
Mm.
Pakiramdam nyo ay may tubo.
Mm.
Hanggang sa umabot na po sa punto na wala na pong tao na mare-recruit. Halimbawa, natigil na ng pagre-recruit, edi wala na din pong maibibigay.
Yes.
Ganon po ang mangyayari. At uh, marami na pong naloko po sa ganyang uh, scenario din, ano, at uh, paalala na rin po ito sa publiko na huwag po tayong basta-basta magtitiwala, lalong-lalo na kung easy money na ganyan. At uh, nakakalungkot lang din na isipin na mismong uh, isang miyembro ng ating kapulisan ang
Yes po.
Yes, ma'am.
gagawa nito sa inyo. Magandang hapon po, uh, Colonel Grospe.
Ah, yes, ma'am. Uh, uh, po sa lahat.
Mm. P D.
Colonel Grospe, meron po tayo dito sampung mga complainants, pero actually madami pa daw po talaga sila, no, na nirereklamo po itong inyong tauhan, si Police Chief Master Sergeant Isabel Articulo, bilang isa po sa mga nanloko po sa kanila. Ayon po dito sa ating mga complainants, sir, eh, nilure in po sila nitong si Police Chief Master Sergeant uh, Articulo at ang kanyang mga kaanak na mag-invest po or sabihin na magbigay ng pera sa kanila para po patubuin gamit po yung
Buyout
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 paluwagan.
paluwagan.
paluwagan na scheme or uh, pa- parang Ponzi scheme nga po, ano, para po tumubo ng pera na doble or higit pa doon sa kanilang ibinigay na pera. Ano na po ba ang uh, kasalukuyang status nitong si Police Chief Master Sergeant Articulo sa inyong opisina, sir?
Ah, yes, ma'am. Uh, bali nung nalaman natin ito, no, uh, involved siya sa mga ganitong gawain, uh, believe natin sa station at dinala natin dito sa quarters at uh, natin.
Mhm. Mhm. Mm-hmm.
At uh, sa kasalukuyan, uh, nagpatay ng administrative uh, case against uh, doon sa person of interest for the crime of grave misconduct at saka kan at uh, na-forward naman ang uh, regional office for uh, further investigation.
Mm-mm. Tama. Mm-hmm. Nakapag-file na po kayo ng administrative case for grave misconduct and conduct unbecoming.
Uh, grave misconduct, ma'am, at conduct and
So ngayon po, relieved po sa trabaho si Police Chief Master Sergeant Articulo. Tama po?
uh, ma'am, narinig lang doon sa Pamplona Municipal Police Station at pinala natin dito sa uh, Police Provincial Office natin dito po sa Tigra.
Oo.
At tayo siya ngayon sa General Office, uh, General Services Office.
Tama po ba nabigyan siya ng special treatment na like yung bahay, yung bahay niya po is maraming is maraming bantay na SWAT, and then pagpapasok, pag uuwi raw po siya ng
Paano pong special treatment?
May ano siya, bodyguard.
ng, ba, ng bahay galing sa duty is may mga SWAT rin po siyang escort.
Bodyguard siya, ma'am.
Bakit po siya may... Nakita niyo po ba na may SWAT siya?
Um, marami pong nakakita, attorney.
Marami pong nakasaksi, ma'am, tuwing ano po.
Tuwing
At bakit po may SWAT daw doon?
Yun nga, ma'am.
um ano, meron may nagsabi rin po kasi, attorney, na ano na yung C O P raw po is kamag-anak niya raw po.
Chief of Police ng Cagayan.
Yes po.
Sir, i-clarify ko lang. Relieve po ba sa trabaho itong si Isabel Articulo or hindi po?
Uh, actually, ma'am, narilip siya sa police station ng Pamplona Police Station dahil yon ang unang assignment niya. At dinala natin dito sa Provincial Police Office para maimbestigahan.
Hmm. Oo, kaso sir, kung nandyan po siya sa inyong provincial police office, eh baka po may pagkakataon pa po siya na maapektuhan po yung investigasyon ninyo, hindi po ba?
Off duty. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Ah, hindi naman, ma'am, kasi uh, ginagawa naman natin lahat ng uh, magagawa natin. Actually, uh, meron ng uh, nag-complain sa Tuguegarao na twenty-six na katao at uh, meron din pumunta sa C I D G na one hundred thirty-one na katao na nag-complain against dito sa uh, subject person.
Hmm. Okay, kasi kung totoo po yung sinasabi nitong mga complainant, sir, na kamag-anakan daw po niya yung chief of police ng Cagayan, tama po ba yon? Kamag-anak po ba niya?
Ah, uh, ako ma'am, uh, and wala man akong ano, wala man akong alam yan kasi lalo na dayuhan ako dito sa Cagayan.
Mhm. Apo.
Ah, uh, yes ma'am.
So, hindi niyo po alam. Kasi sir, kung ganyan po ano, at uh, malaki, mukhang malaki nga po itong investigasyon dapat, eh dapat po nakarelieve na po sa posisyon itong si Police Chief Master Sergeant Articulo.
Mm.
Temporarily habang iniimbestigahan ninyo kasi habang nandyan po siya sa inyong police force ay may pagkakataon pa po siya na maapektuhan po kung ano man po yung investigasyon na inyong ginagawa, sir.
Ah, hindi, relieve na doon siya, ma'am. Relieve na doon sa Pamplona Police Station.
Relieve na daw po. Pamplona lang ma'am.
Sa, pam- sa, sa police station lamang po.
Oo.
Pero dapat po maski po dyan sa provincial level dahil kayo po ang nag-iimbestiga dyan, di ba? Bilang provincial director po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Oo.
Oh, baka, kasi sir, kung may baril pa rin po siya, maaari pa rin po niyang,
Oo.
Yan, ma'am.
alam naman niya yung mga addresses ng tong mga ito at ah, karaniwan po sa kanila ay kamag-anak din po yung mga naloko. So, baka po makaapekto ito sa inyong investigasyon.
Ah, hindi po, ma'am, kasi uh, una sa lahat is uh, kinasuhan natin siya ng grave misconduct at conduct unbecoming.
Wait lang, hanapin ko.
Oo nga, sir. Ang sinasabi ko po, hindi po ba siya pwedeng ma-relieve muna sa, te- sa kanya pong pwesto regardless kung dyan po sa police station o dyan po sa provincial office po ng kapulisan para po hindi po niya maapektuhan at all yung pag-iimbestiga po. Kasi hindi lamang po ito simpleng grave misconduct at conduct uh, unbecoming ng isang kap- ah, police, sir. Marami po siyang naestafa na mga, mga tao kung totoo po itong sinasabi nila.
Naimbestiga natin at narinig natin doon sa region at eh, hinintay lang namin yung uh, relief order dito na para mapunta sa regional office for further investigation po, ma'am.
Ah, okay. So meron po kayong hinihintay lang na relief order. Tama po ba?
Uh, yes, ma'am. Meron kaming uh, hinintay na relief order considering na dito sa level natin sa P P O, uh, ang kinaso natin sa kanya is grave misconduct at conduct unbecoming.
Opo.
E level po ng regional office yan, ma'am. Level po ng office, regional office yan. At hinintay lang natin yung uh, uh, resolution na i-relieve dito po sa P P O, ma'am.
Okay. How about, sir, yung pagtulong po sa ating mga complainants na makapagsampa po ng kaso laban dito? Hindi lamang po kay ah, Police Articulo, ano, maski po dito sa kanyang mga kamag-anakan, sila Pauline Mabun, Jericho Mabun at Carlota Gabona. Natulungan na po ba natin sila, sir? O meron na po ba kayong investigasyon ukol doon?
Actually, ma'am, uh, meron na tayong uh, uh, complaint na pumunta sa Tuguegarao. Meron na tayong twenty-six na katao na pumunta sa Tuguegarao.
Mhm.
Uh, aside from that, meron na rin tayong one hundred thirty-one na pumunta sa C I D G na nag-file ng complaint.
Ano po ang estado ng pagpa-file nila ng complaint, sir? Meron na po bang resulta ang investigasyon ninyo?
Base doon sa, ano, sa Tuguegarao, uh, bali, uh, may demand letter na ginawa itong uh, Tuguegarao Police Station, ganoon din sa C I D G, sa mga involved na personality rito, ma'am.
Ano pong ginawa, sir?
Uh, sumulat sila ng, uh, accordingly, sumulat sila ng demand letter against uh, kay Isabel
Opo. Mhm.
Oo, at uh, para ibalik yung uh, pera na allegedly uh, kinuha niya.
So in short, wala pa po tayong impormasyon bukod po dun sa demand letter, tama po?
Yes.
Uh, as of now, uh, wala pa pong ano, uh, wala pa pong uh, feedback tungkol dun sa demand letter.
Okay. Siguro sir maganda, uh, uh, Police Colonel uh, Grospe, siguro po maganda din po na i-assistihan natin itong mga kababayan niyo po dyan sa uh, mismong Cagayan at sa Tuguegarao na maimbestigahan po at masampahan na po ng kaukulang reklamo, ma- ma-filean na po ng estafa case itong mga dapat ma-filean para po makampante din ang kanilang loob.
Wala pang reply, ma'am.
Kasi sa kasalukuyan po sir, sa totoo lang hindi din po nila alam kung saan po nila ifa-file yung kanilang kaso, wala po silang idea. So baka po maaari na matulungan niyo din sila, Police Colonel Gorospe, ukol po doon sa pagsasampa po ng kaso.
Invite ko sila dito sa, kahit dito mismo sa Police Provincial Office para matulungan natin sila sa pag-file ng kaso sa mga itong uh, uh, person of interest natin. So, yung mga kababayan na, na nandyan, uh, please uh, visit our office at uh, uh, mag, mag uh, file kayo ng complaint against those uh, uh, person of interest.
Sir, simula kailan pa po na-relieve itong si Police Chief Master Sergeant Articulo?
Uh, actually, ma'am, nung uh, nalaman natin na involved siya last uh, June thirteen, immediately uh, relieve natin dun sa Pamplona Police Station at dala na natin dito sa Provincial Police Office.
K- kailan po yun, sir? Opo, kailan po yun?
Ma'am, June thirteen.
Kail- kailan po yun, sir? June thirteen.
June thirteen.
Oo. At kailan pa po nagreklamo itong one hundred thirty-one na twenty-six na tao po?
Yes. Uh, may nagreklamo din nung uh, June thirteen. Uh, sunod-sunod na yan, ma'am. Nung nalaman nila na uh, ito na, uh, uh, wala nang uh, para maibigay itong uh, mga suspect. Uh, sunod-sunod na na marami na nagreklamo sa Tuguegarao.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, mayroon din pumunta sa office natin dito sa P P O. Uh, ganun din sa C I D G, ma'am.
Mm-mm. Oo. Baka naman, baka sir, pwede nyo ding tignan yung anggulo na, kasi kung totoo nga, again, yung sinasabi nito mga nagrereklamo na kamag-anak po yung chief of police o kamag-anak po yung kung sino man dyan sa kanilang police station, eh baka naman po meron palang ibang kasabwat pa dyan po within the police station itong si Police Chief Master Sergeant Articulo, kung, kung meron po talagang ganun na kamag-anakan na na storya, no? Baka po maaaring maimbestiga, maisama sa investigasyon, sir, yung mga kasama po niya doon sa police station nila.
Ah, yes, ma'am. Yes, ma'am. Uh, ginagawa natin lahat ng paraan para ma-identify natin
Sila Mary Jane ata. Mm.
Mm-mm.
itong mga kasabwat dito.
Sabi natin. Oo.
Mm-mm.
At uh, uh, in-invite ko yung mga nagreklamo na punta kayo dito sa office natin, dito sa Tuguegarao Provincial Police Office, para matulungan namin kayo kung uh, regarding doon sa complaint against dito sa uh, suspect na mga to.
Te. Sabihin mo yung sa press ko.
Oo. To, to give you an idea lang din kasi ano, Police Colonel
Presi.
Ano?
Gorospe, kaya po ganito ka-insistent itong mga complainants natin.
Presi.
Yung ilan po dito, sir, eleven
Ay, oo.
Blessing.
million pesos po ang naibigay dito sa, sa inyong kapulisan.
Sabi mo kulang pa.
Itong uh, si Police Articulo at sa kanyang mga kamag-anak. Yung iba one million, yung iba five hundred thousand. Meron pa po bang mas malaki pa? Magkano po? four point one million, sir. Ganun po kalalaking uh, sums of money ang ating pinag-uusapan. Hindi po biro yung ganun pera. Kaya naman po sila, eh, kung hanggat maaari po, kung kaya po natin silang matulungan, sir, na maimbestigahan di lamang itong si Police Chief Master Sergeant Articulo, pati na rin po yung iba niyang kasabwat, eh, mas okay po yun, sir, para matulungan na natin sila agad.
Uh, yes, ma'am. Yes, ma'am. At uh, sabi ko nga, uh, punta lang sila dito sa Provincial Police Office natin at uh, tulungan natin, i-assist natin sila para makapag-file sa mga suspect na to.
Sige po, ganun na lang ang gawin po natin, uh, Police Colonel Gorospe. At uh, asahan po namin, sir, ang inyong tulong at uh, sana po bumaba na rin po yung relief order dyan kay Police Chief Master Sergeant Articulo at uh, mabigyan na po ng hustisya itong ating mga nagrereklamo. Ayan.
Uh, yes.
Uh, maraming salamat po, Police Colonel Julio Gorospe Junior Siya po ang Provincial Director ng Cagayan Provincial Police Office. Salamat po, sir. Sa kasalukuyan, ma'am, po natin sila makontak.
Ma'am.
Kanina pa po kami tumatawag.
Hindi sumasagot.
Um,
Pero nagri-ring, ma'am?
Um, nagre-ring po, hindi po sumasagot.
alam ko ma'am, sabi po na naka-hold daw po si Isabel sa P P O ngayon.
Ayun nga po yung sinasabi ni uh, Police uh, Colonel Gorospe kanina, naka-hold na po siya doon sa kanilang provincial office at hinihintay na din po yung kanyang relief order, mai-transfer na po sa regional office nila mismo.
Opo.
Ganito, ma'am ha, kami po, tutulong po kami da- dito sa pag-file po ng kaso, kung sa N B I man po yan or kay mismong Police Colonel Gorospe, kasama niyo po kami.
Sabi niya, ma'am. Mm. Opo.
Hindi na po, hindi po yan hawak ng N B I kung didesisyonan po yan ng korte sa inyo or against sa inyo.
Opo.
Nasa korte po yan. As long as meron po kayong pruweba. And I see from here, meron po talaga kayong pruweba na marami po kayong binigay na pera, niloko po kayo.
Yes, ma'am.
So kung base po lang dito sa mga dokumento na to, maaari po talaga magkaroon ng kaso.
Masyado
Malakas po yung kaso ninyo.
Yes, ma'am.
Okay? So, uh, yung, yung pagdesisyon po kung i-dismiss or hindi, masyado na po yung in advance pa. Hindi po natin alam. Maski ako hindi ko rin alam. Depende po yan sa hukom kung ano po ang kanilang pagdidesisyonan. But rest assured, from our end, dito po sa Wanted sa Radyo, at si Senator Raffy po, tutulong po sa inyo para po mabigyan kayong hostisya.
Thank you po.
Opo.
Kay Charlie at saka kay Pauline. Balik mo na lang yung pera namin, makonsensya ka naman. Yun na lang, ibalik mo na lang yung pera namin.
Yun lang naman yung gusto namin na maibalik yung capital para wala na pong maging problema. Ayun lang po yung gusto namin na maibalik po yung capital para po wala na pong maging problema.
Um, yung sa amin po si ano, si Isabel po na ano, hanggang kailan po kaya namin hihintayin yung encode encode na sinasabi niya, hanggang kailan kami maghihintay ng update niya sa G C? Kasi attorney, um, ano, lagi niya lang po ina-update yung mga new investor. So paano naman po kami na ano, na matagal na nag-invest sa kanya, na nagtiwala? Paano naman po kami na hindi niya kami ina-update? More on, sabi lang po siya sang, ng Monday, magiging Friday, magiging next week na naman po.
Mm-mm.
So hanggang kailan po kami maghihintay na mailalatag yung, yung encode, encode na sinasabi niya na pay in versus pay out?
Okay, unang-una po sa lahat, um, hindi po natin alam, hindi ko rin alam kung kailan po niya maibabalik yung pera, but definitely, ma'am, maaari po itong pumasok sa estafa kasi nagkaroon po ng panloloko. Okay, when you say na meron pong estafa, kayo po ay, kumbaga, na-lure in, may defraudment po na nangyari, fraudulent scheme po on their part, na, ah, sige, bigyan niyo ako ng pera, kaya kong patubuin ng doble, triple, or kung ilan pa po gaano kalaki, nang wala naman po talaga silang legitimate business na pwede pong mag-invest in the first place.
Mm.
Kaya ako po tinatanong kanina, paano po ba yung sistema? Baka naman kasi nagbebenta kayo ng produkto. Meron po kasi mga gano'n na legitimate po talaga ang kanilang business operation, na meron po silang binibentang kung ticket man yan, plato o sapatos o kung ano pa man po. Pwede po yon na mag-i-invest kayo talaga. At ito ay uh, para din po sa kaalaman ng lahat. Kung legitimate po yung business na magbibigay po kayo ng pera, kailangan nyo pong i-verify. So number one, verify it with the Securities and Exchange Commission. Kasi po, pag kayo po ay nangongolekta ng pera mula po sa iba-ibang tao, meron po yung separate na registration with our S E C. Hindi po yan basta maisipan ko lang na, oh, kukuha ko ng pera kay A, kukuha ko ng pera kay B, C, D, E, F, G, H, I, J. Hindi po pwedeng ganon. So, separate business registration po yan from our S E C. Pangalawa, yung B I R registration. Hindi po necessarily na may B I R registration ng isang tao. Siya po ay involved na in a legitimate business. Okay? Lalong-lalo na po kung investment ang ating pinag-uusapan. At magtaka na po kayo kung sinabi po sa inyo na yung ten thousand ninyo ay gagawin kong fifty thousand. For example, kahit sino po sigurong businessman, and I'm not a businesswoman, ano, pero siguro naman po sa mga legitimate po na businessman, wala pong makakapagpangako ng ten thousand naging fifty thousand bigla. Wala pong makakapagpangako sa inyo ng two hundred percent return of investment. Wala pong ganun. Medyo ano na yan, out of this world na yan at talagang heavens and earth nang ipinapangako sa inyo nan. Doon pa lang po, ma'am, magtaka na po kayo. Bakit po kayo pinapangakuan ng ganun kalaki? Saan nanggagaling yung ganun kalaking pera? At hindi po, uh, ito po, in your future transactions din, mahalaga din pong pag-isipan nyo ding maigi kasi eleven million is no joke. one million is no joke.
Yes, ma'am.
Kahit five hundred thousand or two hundred thousand yan, hindi po biro yung ganyang kalaking pera mm-hmm. na dapat po pinag-iingatan natin at iniimbestigahan din natin, inaalam nating maigi. Saan po ba natin ini-invest?
Okay? So, oh, don't worry, tutulungan po namin kayo, ma'am, pero ah, yung proseso po, idaan po natin sa tamang proseso. Kung kinakailangan po na magsampa kayo ng kaso, mas maganda po yun. Pero kung yung ah, pagdating po sa group chat nyo, wag nyo na pong paniwalaan yung sinasabi niya mag-encode. Baka po <laughs> pag nag-encode, eh wala din naman po maibigay sa inyo. Wag nyo na pong
Yes, attorney.
Mm.
asahan yung ganon, okay? Kasi malamang yan, yung pera po, umiikot lang din po na umiikot, naghahanap po ng bagong marerecruit. Ganon po ang nangyayari.
Mm.
Okay?
Sige po.
Sige po. Maraming salamat po at ingat na lang din po, ma'am, ha, sa mga, alam ko pong pinaghirapan niyo yung mga pera ninyo.
Thank you, ma'am.
Huwag niyo na pong ipagkatiwala basta-basta sa ibang tao.
Yes po.
Okay? Sige po. Maraming salamat po at ah, hopefully masettle na po natin yung issue na to.
Thank you po.
Salamat po. Thank you.
Thank you, ma'am.
Magandang hapon po.